Magandang umaga, East Asia.
Magandang tanghali, classmate!
At magandang gabi, mga ka-heartbeat!
Nako, ito po ang programa para sa mga mangmang, ignorante, mga jeje at mapanghusgang lipunan ng social media na hindi nagbabasa ng dyaryo.
Welcome sa number one news and commentary program sa buong mundo. Walang kokontra sa
Kontrabando!
Laway. Sa ulo ng mga namamaga at nagnananang balita, driver ng bus nahuli ng M T R C B na nanonood ng bold.
Hmm.
Foreigner, pinilit na ipatabiro ang kanyang chinchin sa isang tigasing pulis.
Senglot na kelot ng gulpi na, nang hipo pa.
Silipin din natin ang live ang prayer rally kontra sa gobyerno dyan sa Mendiola.
At paano nga ba dapat natin alalahanin si Lee Kuan Yew? Sasagutin yan ng ating resident security and counter-terrorism expert.
Mga bayaw, pag kayo ay babiyahe ng mga labing isang oras sa isang bus, ano ba ang gusto niyong panoorin?
Ah, ako pagka mga ganyan, ang gusto kong pinapanood, yung aksyon.
Sa sinamang palad, hindi yan ang ipinalabas ng isang driver ng bus sa papuntang Sorsogon.
Ano yun?
Oh, anong pinalabas?
Huling-huli siya ng mga opisyal ng M T R C B na nagpapalabas ng bold, X-rated sa biyahe. Paalis pa lang.
Yung may ka...
Yung may ka...
Panoorin nga natin.
Hindi yan! Yung report!
Ah, yung report.
Yung report, yung report.
Report. Sige, pasok!
Akala nyo palabas yan sa Remar na sinihan sa Cubao. Sa bus lang yan, mga tol. Isang bus ng R. Volante Company ang nabiso ng M T R C B na nagpapalabas ng bomba. Nang umepal, este, mag-inspeksyon ang ahensya sa Araneta Bus Terminal noong Holy Week.
O baka may bata, ah. Baka may bata, walang bata.
Mahigpit na pinagbabawal ng M T R C B ang mga X-rated na palabas sa mga bus.
Dumaan ba ito sa M T R C B? Sa pagkakaalam mo, hindi. So ito ay unrated. So violation yan.
Hmm, pero kaya muna niyang C D, sir. Ibaburn lang namin for investigative purposes. Marami tuloy sa mga pasahero ang nandiri sa palabas.
Tama na, tama na.
Si Clara tuloy, aba, nagtaray.
Ito kitang-kita ng dalawang mata namin. Napakalaswa talaga nito ipinalabas dito.
Ang sabi naman ni Joaquin Torres the third ng T G I S,
Kaya nga dapat masusi talaga binabantayan ng lahat ng mga bus na bumabiyahe ngayon.
Ah, yes,
Nga pala, kumusta na si Angelo? Pinabiyahe pa rin si Manong Driver pero pinagmulta ng limang libong piso. Ang sabi siguro niya, hmm, makabili na nga lang ulit ng C D sa Quiapo. Kaya mga tol, sakay na. Pero kung ganitong palabas, hindi kaya mas mabuting tawagin itong Bang Bus? Umaaksyon, Lourd De Veyra, News five, Kontrabando. Grabe naman yan. Mahal na araw na mahal na araw eh.
Ganun ang ipinapalabas na kung...
Pwede ba nating ulitin ang report?
Yo.
Ulitin natin.
Sige, panoorin natin ulit.
Akala nyo palabas yan sa Remar na sinehan sa Cubao. Sa bus lang yan mga tol. Isang bus ng R. Volante Company ang nabiso ng M T R C B na nagpapalabas ng bomba. Marami tuloy sa mga pasahero ang nandiri sa palabas. Si Clara tuloy, aba, nagtaray.
Ito kitang-kita ng dalawang mata namin. Napakalaswa talaga nito ipinalabas dito.
Hindi kaya mas mabuting tawagin itong Bang Bus? Umaaksyon, Lourd De Veyra, News five, Kontrabando.
Dito naman tayo sa Lasengo, na manyak pa. Maghapong nagwalwal ang isang lalaki sa Malabon, dala ng kanyang kalasingan, eh napagtripan niyang mangbugbog at manghipo. Pero gaya ng presidente natin, di siya marunong mag-sorry, tol. At tinawag pang epal ang mga otoridad. otoridad. Narito ang report.
Epal lang yan. Epip yan eh. Pero di ako aminado, di ako nang, nangunang mabanat dyan sa kupal na yan.
Hanggang sa presinto, malakas pa rin ang amats ni Joshua Rodriguez. Umaga pa lang, nagwalwal siya sa kanilang lugar sa Purok six People's Village sa Malabon. Pero nang mabitin, bumili pa ng alak si Pogi sa kalapit na tindahan. Bandang alas nuwebe ng gabi, dito na niya naisipang mangtrip.
Sabi niya po sa akin na matapang daw po ako. Tapos doon na po, binubugbog niya na po ako. Tapos tumakbo na po ako palabas. Puro ano na po ako, pasa eh.
Pati yung mawat, binigwasan niya. Sunod niyang nakasalubong ang isang babaeng naitago natin sa pangalang Nenny Bells.
Tapos niyakap niya ako. Tapos dinikit niya po yung ari niya sa akin. Pagkaano niya po, tinulak niya po ako. Tumalsik naman po ako sa poste. Bumalik siya, ano naman kung binastos ko, sabi niya. Bakit? Di mo ba kilala yung pangalan ko kung ano yung pangalan ko dito sa lugar na to?
Dahil sa pambubugbog at pangmamanyak, patong-patong na kaso ang harapin ng sospek. Alak pa more! Umaaksyon ang killer bigote ng News five. Jun Sabayton, Kontrabando!
Samantala, libo-libo na po ang dumarating sa prayer rally dyan po sa Mendiola kontra sa gobyerno. Ay, kamustahin natin yan live kasama si Bayaw, Jun Sabayton. Jun!
Ha?
Jun!
Kaya gandahan mo yung makeup mo sa akin, ha? Nagkakaroon ako ng mga endorsement,
Jun!
Jun.
mga ganon. Uh, sabon panlaba, mga ganon.
Jun! Alright, mukhang may problema ang linya natin. Babalikan po natin yan si Jun.
Mga, mga da, baby diaper.
Yan po sa Mendiola.
Kailangan mo ba ng diaper?
Okay, dito muna tayo mga kapatid.
Wala na talagang sinasanto ang mga manyakis ngayon. Ultimo pulis, tsa-chancingan pag may chance. Sa Cebu, isang parak ang muntik makasubo ng Junjun matapos siyang harasin ng isang foreigner. Narito ang report.
Gigil na gigil na nagkwento ang pulis na ito na itatago na lang natin sa pangalang Paeng.
So pag kuan na panganlan ako buto nag limikta na eh tuhod ana sa tao siya ba tuhod nako ang iya ang ang
Kwento niya, jijingle lang sana siya nang makasabay niya ang foreigner na si Guk Melie Ezial. Nang matansya at masulyapan ng suspect ang kargada ni Mamang Lespo. Nako! Bigla na lang dinakma ang ulo ng biktima at pilit na ipinasubo ng suspect ang kanyang Junjun.
iya kong giana. Ni-resist ko na ko.
Ew!
So he gigrab ko niya diri, giana ba? Ikaw, what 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 will you do? You police officer, I don't care. You idiot. Filipinos monkey, kiss my ass. Ano ba?
Nakasibilyan noon si Paeng, pero nagpakilala siyang pulis.
Kuan siya, ni-resist siya. Ito, ito.
Sa kabila nito, hindi siya sinanto ng suspect.
Bastos yun.
Kasong direct assault, unjust vexation at grave oral defamation ang isasampa laban sa foreigner. Ipaalam din sa Interpol at Bureau of Immigration ang pangyayari para agad itong madeport. Umaksyon, Ramon Bautista, News five, Kontrabando.
Sa puntong ito mga kapatid, babalikan po natin itong si Jun Sabayton. Eh dyan pa rin po, nakaantabay po dyan sa may Mendiola dahil may ginagawang uh, peace rally daw pero dinadagsa ngayon ng mga aktivista kontra gobyerno. Okay na siguro yung linya natin. Jun Sabayton. Jun!
Parang wala pa, wala pa coffee.
Jun!
Chun, chubby ka.
Alam, alam na ba nila yung ano?
Bayaw, chubby, chubby ka.
Put.
Chubby ka.
Kanina pa, standby ng standby, eh, twenty-four oras na nga tayo nagre-report dito.
Okay, okay. Babalikan po natin si Jun Sabayton. May problema talaga yung linya mga kapatid.
Buti sila, naka-aircon pa sila.
Samantala,
Balitang pangpalakasan naman tayo mula sa eksperto sa paghigop ng lakas. Eto na si Bart para sa kanyang sports segment na Balls!
Balls!
O mga te, naglabas kamakailan ang B I R na listahan ng mga pinaka-very good magbayad ng buwis. Ang tag number one, hindi ako. Ang may kilala sa akin na si Manny Pacquiao. Ayon sa website ng B I R, one hundred sixty-three point eight four million pesos ang binayad ng buwis ng aking Honey Money. Amazing, right? Madami na naman kasi siyang biniling Louis Vuitton at Hermes ang bag para sa akin. Sorry ka lang, Jinky. Magbayong ka na lang muna o kaya mag-plastic labo. But wait ka lang, nilinaw ng B I R Commission, Kim Henares, na hindi pa rin lusot si Manny sa kasong tax evasion. Paktang na, di ba? Lalo niyang kailangan mag-Winnie Cordero sa laban nila Pretty Boy para sa check ng kanyang wallet. Kaya go, go, go! Bring home the bacon brief! At yan ang aking sport balita. Ma, ma, back to you boys.
Oy, tamaan na ang tatamaan mga kapatid. Ito na ating top five for the day.
Sa numero singko, kumusta kaya ang Semana Santa ni Paring Jinggoy sa P N P Custodial Center?
Penitensya kami araw-araw doon. Sa init, nakakulong, mahigpit.
Sa numero four, ano kaya ang mensahe ni dating Pangulong Fidel V. Ramos sa yumaong dating Prime Minister ng Singapore na si Lee Kuan Yew?
Any message to Lee Kuan Yew?
Huh?
Any message to Lee Kuan Yew?
Can we have a picture?
Any message, sir?
Yeah, sure. Halika.
Lee Kuan Yew.
Who has a picture?
Sa numero tres, grrr, sino kaya ang gustong ipalit ng mga militante kung patatalsikin nila si PNoy sa pwesto?
Kung magre-resign si Aquino, sino ipapalit nyo? Si Vice President Binay? Si Senate President Franklin Drilon? Si House Speaker Belmonte? Si Manny Pacquiao?
Sa numero dos, tip para sa mga reporter.
Mm-hmm.
Ito ang huwag niyong gagawin pag nag-a-ambush interview.
Mm. Mm. Uh, since mag-Holy Week na po, um, meron po bang sa tingin niyo na parang Holy Week tradition na sa tingin niyo parang unti-unti nang namamatay? Yung gusto niyo i-revive, yung ganun po. Hindi lang. Hindi lang po.
Kain.
Ano kaya ulam niya? Yan ang gusto ko malaman.
Yun yun, oo. So, huwag nang istorbohin habang kumakain.
Okay. At ang nanguna sa ating top five ngayong araw na to ay ang komento ng abogado ni General Napeñas na si Attorney Vitaliano Aguirre tungkol sa sinasabing usurpation of authority ni General Alan Purisima.
Um, General Purisima for usurpation of authority. Pwede yung jumingin. Sige po, sige, sige.
Mahirap nga naman yun, tol, pag pinipigilan mo yung jingle mo.
Karapatang pantao niya yon.
Usurpation. Yan yung pagka magre-resign ka na, may usurpation pay ka.
Separation pay yun, tol! Tahimik din namang nagtapos ang prayer march sa Maynila na yan. Pero bago nagwakas, sari-sari munang eksena ang na-witness sa pagitan ng mga pulis at mga rallyista. At live mula sa Mendiola, Manila, witness si Jun Sabayton.
Ito na talaga yan. Totoo na to.
Oh, may signal na.
May signal na talaga.
Gumagana, gumagana na to.
Malinaw.
Malinaw na malinaw na.
Ito na yun, ito na talaga.
June!
Ah, uh, Ramon, pasado alas otso ng tahimik na mag-disperse ang mga rallyista sa San Sebastian. Ngunit matapos ang ilang negosasyon, ito'y matapos na mag-disperse sila. Pagkatapos nito, uh, hindi na sila nag-away. Nag-away sa simula, pagkatapos ito'y nagkaroon sila ng pag-away sa simula. Live mula rito sa Jun Sabayton, News five, Kontrabando.
Parang pamilyar yung ulat ni Jun na yun.
Parang napanood ko na yun sa internet.
Oo, parang lang eh.
Parang plagiarism.
Plagiarism. Alright mga kapatid, dumating na po tayo sa pinakamahalaga, pinakamahalagang punto ng ating programa mga tol. Nagluksa po ang buong mundo sa pagkamatay ng tinuturing na ama ng bansang Singapore. At para pag-usapan po ang alaala ni Lee Kuan Yew mga kapatid, ang ating security and counter-terrorism expert na si Generoso Cupal.
Ako po si Generoso Cupal, si Kio sa umaga sa isang theme park sa Q C. Ngunit eksperto sa komentaryo sa gabi. Ako kasama ang buong angkan ng mga Cupal sa Bohol ay lubos na nakikiramay sa mga taga-Singapore sa pagpanaw ng kanilang minamahal na si Lee Kuan Yew. Sana ay magkaroon ng kagaya ni Lee Kuan Yew sa mga susunod nating mga pinuno. Sana yung may balanse ng paghigpit at sapat na talino. Hindi yung parang mga leader natin ngayon, mga wala na ngang bayag, parang wala ring utak. Tama si Lee Kuan Yew. Tayong mga Pinoy ay masyadong malambot at mapagpatawad. Ikulong ang dapat ikulong. Hindi lang yung kalaban sa politika. Ikulong ang may sala at huwag magpabulag sa ating mga luha. At kung sino ang nagkukumpara kay Binay kay Lee Kuan Yew, maya ka naman sa makapal na balat mo. Si Lee Kuan Yew, pinayaman ang Singapore, ang Makati, pinayaman si Binay. Yan ang kaibahan ng dalawa. Yun nga lang, si Lee Kuan Yew hindi nagbigay ng libreng cake pag birthday mo. Sabi niya dati, mas gugustuhin niya na katakutan kaysa mahalin. Tama si Lee Kuan Yew, hindi demokrasya ang kailangan natin, kundi disiplina. Dapat tayong mga Pinoy ay matigas. Kasing tigas ng batutang ito. Subukan mo lang pag nakita kitang umihi sa pader o dumudura o nagtatapon ng sigarilyo kung saan-saan, kaya hindi tayo maasenso eh. At yan po ang komentaryong Cupal para sa kabanatang ito. Tandaan, lahat tayo magkapatid. Iisa ang ating lahi, iisa ang bansa, iisa rin dapat ang ating pangalan. Kung kupal ako, kupal ka din. Kupal tayong lahat.
Maraming salamat, Generoso Cupal, ang ating security and counter-terrorism expert. At uh, magbabalik tayo pagkalipas lang ng ilang uh, palatastas.
Patalastas.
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 Paalala na lang, paalala.
Paalala.
Lipas ang ilang paalala.
Alam ko ang nais mo. Nais ko, may pang-shabu ka. Nais ko, may pang-glutathione ka. Nais ko, may pang-baon ka. Nais ko, magkamotor ka. Bart, ikaw na bahala sa'yo, ha?
Ako bahala, ako bahala sa'yo, sagot kita. Tara na.
Sige. Nice one! Kaya sa darating na halalan, huwag kakalimutan, Bayaw Party List para sa inyong kinabukasan. Nice one!
Ba, may pumasok tayong commercial, tol.
Oo.
Unang episode pa lang yan, ha?
At yan na naman ang isang edisyon ng namamaga at nagnananang balita.
Ito po ang programa para sa mga ignoranteng mapanghusgang lipunan ng social media na hindi nagbabasa ng dyaryo at puro comment lang ng rakrakan na ito.
Mm-hmm.
Aray ko be! At ang nakakainis na,
Eh di wow! Sa ngalan ng Gawad Tanglaw Best News Anchor na si Lourd De Veyra, Gawad Tanglaw Most Outstanding Bigote na si Jun Sabayton, Gawad Tanglaw Best Low Budget Director na si R A. Rivera, si Bart at si Kupal. Ako ang Gawad Tanglaw Best Internet Action Star of the Year, Ramon Bautista. Walang kokontra dito sa
Kontrabando!
Uy! Wala akong kinalaman dyan, ha? Walang kinalaman dyan.
Ma'am, sorry po. Magsisimula na kayo ng news, ma'am. Sorry po.
Sana ma...